So yun guys, ito po yung bahay nila. Ayun, so ito yung grocery na ibibigay po namin sa kanila. Merong kaunting grocery, tapos ilang kilo yung bigas natin? Ayun, so meron po kami binigay na 10 kilos na bigas at yung mga iba pa po ano. So yun, ito po yung team ng UTRC, yung mga sumama po. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6. So anim po kami, ay pito po kami napunta po dito. Yung mga iba po kasi ay hindi po nakapunta, gawa din po kasi na meron po silang trabaho at may yung iba may mga importante lakad. So yun guys, pasok tayo, silipin po natin yung beneficiary o yung taong tutulungan po natin. Ayan po. So nakahiga na po siya. Ayan, hindi pa po sila kumakain. So wala yung mga anak niya, so pinapatawag na po namin sila para at least makita po namin kung ano pong kalagayan po nila dito sa bahay po nila. Ayun. So si ma'am, ano sakit niya? Ano sakit? So yun, may brain tumor po siya. Ayun. Ay, okay. So ito po pala yung anak ni ma'am, si nanay. Ah, okay. Ito po yung box. Ayun. So ito yung mga medical, ano po niya, medical record po niya. Ayun. So yun po. Mamaya. Ayun. So sa mga gustong magpaabot ng tulong dyan guys, PM lang po ninyo ako or comment lang po kayo sa vlog po na to. So yun.